Lahat. Busog na, mga aswang. Ano ba to?
Limot na limot.
Linis na linis. Kung itong nakalulunok pa to, lulunukin ko to. Mga aswang, oh. Huh? Paano mag-tissue mayaman? Tinutupi. Mayaman tayo ngayon. Ganyan na yung tissue. Pag mahirap, crispy oy. Pero ang kinis ng mukha ko dito dahil sa ilaw. Burog-burog pero maputi.
Pero burog pa din.
Ang pakialam sa'yo, Rose. Tangina mo. Mapanglait kong kaibigan, no? Huwag ka dating bakla din yan. Ngipin ko, te. Gusto nang humiwalay.
Pasta mo na yan.
Papabunot ko na nga ito lahat.
Hindi na ba kaya?
Ayun, ganun din to. Pasta din lang tong gitna eh. Kita mo, di ba? Ibang kulay. Ito din, pasta din to.
Sa ano?
Yun lang, guys. And goodbye.